So, tapos na akong nagluluto para sa aming hapunan. Pero maaga pa naman, is only 4:13. So, mag-fix muna akong kananay ko. Kailangan din i-treat din natin ang buhok natin, no? Bigyan din natin ng pansin ang ating buhok, mga nanay. Pagkatapos, ibabad ko muna siya nito. Pagkatapos, paliguan. No? I-ano muna natin siya, ibabad muna natin siya. Parang mas lalong gumanda. Kasing ganda ng pag-ibig. <laughs> Ay, Ginoo ka. I-treat muna natin, mga kananay, parang makuan, malambot. Low maintenance lang tong buhok ko, mga nanay. Minsan lang ako maganito, once in a blue moon, kung makaalala. Feeling ko kasi ngayon, feeling ko gusto ko maglagay ng ganito bago maligo. Okay. Dadadan. Kanta-kantahan po nato na, mga nanay. No? Alam niyo, mga nanay, yung mag-hot oil sa buhok. Kung mayroon ka lang gamit, dali lang yan, pa ikaw lang gumawa. Kasi pag sa labas, pero wala yan dito, mga kamami, yung mga, ano ba yan, yung katulad sa atin dyan, mga riban-riban, ewan ko kung mayroon ba yan dito. Pero wala man ako nakita, baka mayroon, tapos iba ang, pero wala masyadong nagpagaya, yung mga cellophane-cellophane, mga ganyan. Hindi makasapi sa kuha ang salon, mga nanay, kay magpagupit raman ko. Ayan. So, ibabad muna natin to ng mga probably 30 minutes, no? Okay. Lights, camera, action. Ngayon, titingnan natin, no, patuyuin na natin ang ating buhok. Hindi pwedeng patuyuin, mga kananay, na dahil malamig ay tayo'y lamigin. Lamigin at tayo'y panuhutin. Ah, panuhutin! Ay, panuhutin, kananay, lamigin. Bisaya, panuhutin. Oh. Alright. Alam niyo, mga nanay, ang pinakaayaw ko talagang mag-dryer. Kasi alam niyo ba kung bakit? Ayaw ko, matagal itong ganitong buhok, mga kananay, matagal matuyo.
Sa wakas, mga nanay, natuyo na rin, pero basa pa sa likod. Hindi na lang masyadong patuyuin. Bahala na lang mamaya. Hindi naman kami aalis. Dito lang kami sa bahay. Whew. Alright. Ah, kailangan na pala ito gupitan ang buhok ko, mga nanay. Oy, kay mahaba-haba naman ito pala. No? Tapos, maglagay na lang tayo ng, ano ba ito, mga nanay? Oy? Lip balm. Para lang mohamis na siya ba nga dili mag liki-liki kay tugnaw. You see? So ito, natapos rin tayo, no? Ayan. Medyo basa pa yung likod, mga nanay, oh. Basa pa ang likod konti. Yung sa ilalim. Pero okay na. So ito na yung pinakaaantay natin, mga kananay, na tedeng ting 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 ting. Isusuot natin ito sa pag magsayaw-sayaw tayo, mga kananay. Tingnan natin. Agoy, ginoo ko, magkasya kaya ito. Ala. Ala, red pala ang kinuha, mga kananay, no? Hindi ko matandaan kung red ba yun or pink. Red pala. Red, red wine. Uy, gaganda man sa picture, mga kananay. Anya, ewan ko lang kung maganda ba talaga. Hala! Hala, ganito pala ito. Ay, mga nanay! Ah! Kasyang-kasya talaga ito, mga kananay. Tang, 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 tang. Ah, di ba? Tapos, kaganda talaga tingnan sa picture, mga nanay. Hindi man, ewan ko lang. So, wala mang shape ang ano, mga kananay. Uy, wala man tong shape tong itong ito. So, diretso siya, mga nanay, ha? Diretso siya. Pag isuot natin to diretso at, meron, syempre, mga kananay, meron din tayong short nito sa ilalim. Lalagyan din natin ito ng short, no? Hindi lang ito talaga. So, yung mga nanonood, pag sumayaw ako, hindi yan basta-basta yung sinusuot ko. Ayan, no, Daddy Tim pa ang nag-order. So, ano naman ito? Ano naman tong, bakit ganito? Ah, ano pala? <laughs> Ay, Diyos ko, Lord. Ang ganda kasi tingnan sa ano, mga kananay, sa picture sa online. Uy! Sukatin natin ito, mga kananay. O, di ba? Bukad kaayo. Galibog ko, mga kananay. Nalilito ako sa umpisa. Ah! Sukatin natin. Agoy. Oh, di ba? Come Oh! Da-da-da-da-da-dan, tadan, ta-da-da-dan, ta-da-da-da-da-dan, tadan, ta-da-da-dan. Ah! Di ba, mga kananay? Kasyang-kasya ito, mga kananay. Tapos, sukatin na rin natin. Sukatin. Ito na. Mas medyo malaki yung ano, hindi talaga hapit siya, mga kananay ba? Gusto ko yung hapit talaga siya. Medyo malaki sa akin yung ito, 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 ito. Ito na, mga nanay. Ting, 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 ting. Ah! Tarararararan, taran, tarararan, tarararararan, taran, tararararan, tararararan. Wah! Tuwang-tuwa ako nito, mga nanay. Right!
Hi.
Mateo! Iksian natin, mga kananay, iksian. Ah! Iksian natin ba? Iksian natin, mga kananay, para maglagot sila. <laughs> Wow! Woo! Pero may short tayo sa ilalim. Of course, ready naman tayo dyan sa ilalim, mga kananay, na mayroon tayong short talaga, no? Da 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 da. Woo! Ay! Ah! It's show time! Woo! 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 O, di ba? Pek na pek ang dating. Tuwang-tuwa ako sa ano, sa palda niya. Teng, teng, da, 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 da. O, di ba, mga nanay? Tuwang-tuwa ako sa palda. Yan. Di ba? Tadan, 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 tadan. <laughs> Ang ganda ng palda, mga kananay, nakakatuwa siya. Magkasya, pero ang ito nga medyo maluwang sa akin. Dapat sana nakaganyan yan siya, mga kananay. Parang ano, parang hapit ba? Magandang tingnan. Maluwang man siya. Ting, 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 ting. Ah! Oh, ting, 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 ting. Tung, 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 tung. Ay!